Karangalan ko mamaya na makinig sa ating panauhing pandangal si Senator Ronald Bato de la Rosa. Palakpakan po natin. Kaya hindi ko na po kakahabaan ito. Gusto ko lang pong pasalamatan ang ating mga kinatawan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na naririto. Hindi ko na isa-isahin ang mga pangalan kasi yung mga yan, akala lang nyo, neutral yung mga yan. Deep inside their hearts, nag-cheer yan. Nagpupustahan yan. Kung sino ang mananalo, Army, Air Force o Navy. Pero sa nakikita ko po ngayon, mukhang mahigpit ang labanan dito. Kasi nagsama yung N C R at saka yung Luzon. Nung isang taon, magkahiwalay yun. Ngayon, pinagsanib na yung lahat ng, ng, uh, magagandang dilag ng R O T C ng Luzon sa N C R. Kaya ang dami. Ma-, mahihirapan siguro yung ating mga judges. Kaya yung mga judges natin, alam ko naman kayo ay fair. Gawin po natin yung gagawin. Batiin ko rin yung C H E D family na nandito. Iba't ibang mga regional director. Kagaya nyo, kanina kumakain din ako ng mani. Tinawag na ako. Yung mga regional director, itong mga Oragon, Region five, magaling mag-cheer, Region four A, at lahat na. Maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa R O T C Games. At yung galing ng Cordillera, maraming salamat din po sa inyo. At yung mga kinatawan ng Philippine Sports Commission, nasaan sila? Wala, nagpunta lahat lang, nagpunta lahat ng Paris. Yung P S C. Tayo mga naiwan dito, doon na lang tayo kakain tayo ng Paris. At salamat din po sa Lungsod ng Tagaytay sa preparasyon at lalong-lalo na sa Cavite State University. Doctor Robles, palakpakan natin to si Doctor Hernando Robles, ang president ng C A B S U. Pinag-uusapan na namin ni Senator De La Rosa kung anong maitutulong sa iyo next year. Parang ang napagkasunduan namin, gagawan ka namin ng malaking armory. At saka kung paano gumawa ng, ng gunpowder. Dahil ikaw ang pinakamalaking tulong sa R O T C. Biro lang po yun. Napakalaking tulong po ng Cavite State University. Taon-taon, sila po yung nag-host. Pero ngayon, labing apat na po yung ating games. Ang swimming sa Dasmariñas, ang target shooting sa Camp Riego de Dios, at ang ibang combat sports dito sa Tagaytay. Subalit maraming salamat muli sa Cavite State University. Indeed, this is very timely. This coming Monday, July twenty-nine, we will be tackling a very important legislative measure that would probably change the landscape of Philippine society. And this is the measure sponsored by Senator Bato de la Rosa, reviving a mandatory R O T C program. Batiin din po natin ang ating kinatawan ng uh, Ipa Patupad Party List. Palakpakan natin. Ngayon pong Lunes, nasabi ko po, mahalaga po yung araw na yon dahil hindi na nila mapipigilan, isasalang namin sa Senado yung R O T C bill. Si Senator De La Rosa, ako co-sponsor lang, nagkataon ako na yung majority leader, kaya number one, o num-, masyadong halata ako number one, siguro mga number three na sa agenda sa Lunes. Kaya yun po yung abangan natin. We really need the R O T C program. We need the R O T C program just to show, just to show the readiness, the preparedness of our youth. Kung makikita niyo po itong Typhoon Carina, nangailangan pa tayo ng tulong sa iba't ibang rehiyon. Subalit nandun lang po yung mga untapped human resources sa mga la-, lalawigan na sinalanta ng Bagyong Carina. Nandun lang po sila, ready to be tapped. At kung meron na po siguro tayong R O T C program, eh siguro po, ano na yan, ah, matik na po yan. Signal number two pa lang, naka-formation na po yung ating mga kadete. So abangan po natin sa Lunes kung ano po ang kahihinatnan nito. Maaring hindi pa matapos sa Lunes. I don't want to, to upgrade your individual expectations, pero sisimulan po namin unti-unti, utay-utay, dito nga sa Cavite sinasabi, and hopefully this year we will be able to pass the measure. Of course, under the stewardship of Senator Bato de la Rosa. Kaya bahala na po sa Lunes. Ah, tapusin na natin to. Sana yung mga video may palabas doon ni Senator de la Rosa. Yung kinu-, kaya kanina ako na po yung nagbibideo eh. Yung ibang mga magagandang kuha para ma-, makumbinsi yung mga iba nating mga senador na bumoto na ng yes. And I encourage Encourage the R O T C cadets present here. I-text niyo po yung mga senador ninyo, mga senador natin. Uh, twenty-three na lang kami ngayon. Yung isa po naging Secretary of Education na. So dalawa, nandito na kami ngayon. So i-text nyo ay twenty-one na lang. Para nasa ganun po ay makakuha tayo ng majority vote. On the second year of the Miss R O T C, we are truly proud and honored to have a, again, predicting the days ahead, a resounding success. Tamang-tama lang po, ito ang kailangan ng sambayanang Pilipino. Ang R O T C program, kahit po voluntary, kahit po hindi mandatory, ang pagmamahal po ng kabataang Pilipino sa Pilipinas ay mandatory. Ang pagmamahal po ng kabataang Pilipino sa ating bayan ay nagmumula sa kanilang puso. Muli, sa lahat ng tumulong, Tagaytay, Chair, Department of National Defense, C A B S U, at kay Senator De La Rosa, at sa lahat po ng mga nag-volunteer, maraming salamat po at magandang hapon muli sa inyong lahat.
Maraming salamat, the Honorable Senator Francis.